Gayatin ang mga kamatis at luya. Maglagay ng asin. Maglagay din ng kaunting tubig para madaling madurog ang kamatis. Sindihan ang kalan, takpan ang kaserola hanggang ito ay kumulo. Halu-haluin at i-mash ang kamatis. Ilagay ang isdang salmon. Maglagay ng kaunting tubig. Takpan ito at hayaan na kumulo ng ilang sandali. Maglagay ng tubig na pinaghugasan ng bigas. Pakuluan ito at ilagay ang pang-asim na sinigang mix. Tikman para itama ang lasa. Magdagdag ng asin kung kailangan. Ilagay na ang sili at repolyo.
Takpan ng ilang minutos. Luto na po ang ating sinigang na salmon. Mangan tayon, Apo.